Si Dua Lipa ay 30 anyos na, at tinawag siyang 20 na Pure Magic. I-rewind natin ang nakaraang dekada. In her August 22 Instagram post, Dua reflected fondly, "This last lap around the sun has been, without a doubt, my favorite year yet, my 20 lower pure magic." She thanked her family, friend Callum Turner, and fans for the love, joy, and lessons along the way. Ang mga pagdiriwang ay isang ipoipo. Sinimula ni Dua ang mga bagay-bagay sa Ibiza gamit ang mga pre-birthday party, custom na Jacquemus gown, at maging ang paddleboard yoga sa Mediterranean. Pagkatapos, tumunog siya sa malaking araw sa Jamaica na nagbabahagi ng mga huling araw ng 29 na alaala, snorkeling, damit pang beach, mga mapaglarong sandali kasama si Callum, birthday style niya. Talagang show-stopping. Nakasuot siya ng burgundy lace gown na gawa sa Mirror Palace, kumikinang sa mga sequin at may accessorized na US dollars 167,000 na halaga ng high-end na alahas, at huwag nating kalimutan ang manicure. Ang matingkad na canary yellow studs ang naging sentro. Sa kanyang pagtungtong sa kanyang 30, si Dua ay kumikinang ng may kumpiyansa at empowerment. Ang bagong kabanata ay nagdudulot ng kaligayahan sa pakikipag-ugnayan, mga milestone sa musika, at isang kagutuman upang umunlad. Ang kanyang 20 ay mahiwagang at ang pinakamahusay ay maaaring mauna pa rin. Dito na sa Dua Lipa sa edad na 30. Cheers sa mas maraming pangarap, mas maraming musika, at higit pang magic.